Sige lang tag-ilis anak niya.
Nganong dili man na matug ng bibi na? Oh. Pitok-pitok. Nganong dili man na matug ng bibi na? Ah? Luya ikaw, wala ang duhay. Ha? Roy, oray, di sa matug Roy, oh. Wala na duhay. Hindi man na matug ng bibi na. <laughs> Ha? Flying kiss, flying kiss ka. Ay, flying kiss.
Di daw siya matulog.
Nga naman daw.
Ipapalong ang suka.
Uy. Nganong dili man natog ng bibi? Gunit daw ko tintin daw, bi. Gunit daw ko tintin daw, bi. Gunit daw ko dako na ba tintin, bi. Daw, bi, daw, gunit, gunit na tintin, bi.
Lumaman yan aron.
Ah, chi, chi, chi. Gunit tintin, bi. <laughs>
Kusgan na ba nang wala?
Agoy.
Mga sabon gipangtagak.
Ay, nga naman ang bibi, tagak-tagak mo na. <laughs>
Kusgan kayo nang haro kayo.
Aware, oh. Alas 9 na kapin, Roy. Wa para to, Roy, oh.
Di daw siya matulog, di akong gipanaog kaya pa ato eskwelahan.
Wala da sa mamam. Di na sa katog. <laughs>